Uh, may sinasabi sila, ilang beses na raw kayo binigyan ng barangay settlement. <laughs> Nakita nyo gaano kasinungaling yung mga yan? Oh, paano kayo <laughs> magkakaroon ng barangay settlement? Eh, hindi na nga ho sila tinatanggap sa barangay. Oh, di po ba? Paano ho magkakaroon ng barangay settlement kung wala akong barangay na tumatanggap sa kanila? Sige nga po. May nagtanong sa akin. Good day po, Boss Ry. Tanong ko lang po, sa regarding sa text ng O L A kasi medyo hindi na rin po ako nakakatulog sa mga ginagawa nilang pananakot. Nag-iipon lang naman po ako para mabayaran ko po ito kasi po napapanood ko po kayo, at least may idea ako. Pinipilit din po nila ako magbayad ng partial. Kaso naisip ko nga po, sayang kasi hindi mababawasan ang utang ko. Gusto ko po ito bayaran na ng buo, base sa kung ano ang tamang interes. Hindi na rin po ako sumasagot sa mga tawag at text kasi tama nga po ang sinabi nyo. Pag sinagot ko sila at kung hindi ako sisigawan, mumurahin naman po ako. Kaya po ito, nakatanggap na naman po ako ng text sa kanila. Dalawang magkasunod po yan. Notice of ongoing municipality settlement. Good day. Inform ko lang po kayo na magkakaroon po tayo ng municipal settlement bukas, May twenty-eight, twenty twenty-four at ten A M para ma-finalize ang posibleng ireklamo laban sa iyo dahil sa hindi mo pagbayad ng tama sa isang online lending company. Dahil sa ilang beses na kayong binigyan ng barangay settlement, ay sinasawalang bahala nyo lang ito. Ngayon, huling tanong, ikaw ba ay madadaan pa sa pakiusap o sa munisipyo ka na lang po magsesettle sa harap ng otoridad ng inyong bayan? Note, we offer maximum discount today to close your account, or you can pay partial minimum of three thousand to hold your account regarding this matter. Kailangan ng iyong bayad bago mag alas tres ng hapon hanggang ngayong araw lamang. Nakipag-ugnayan na kami sa iyong barangay para sa pagpapatupad ng writ of execution o paghatak ng gamit katumbas ng halaga ng inutang mo kung hindi mo mabayaran ng iyong obligasyon. Sinimulan din namin ang pagsampa ng blotter sa iyong barangay at pinroseso ang N F I S Negative File Information System Blacklisting ng inyong pangalan. Gayunpaman, maaari nating ihinto ang ganitong pagkilos kung magbabayad ka ngayon sa ilalim ng aming amnesty program para ma-close ito ngayon. Ibibigay sa iyo ang pinakamataas na discount offer. Nasa iyo na ang desisyon.
Sana po ay mapayuhan niyo ako. More power po at salamat sa mga information niyo sa social media at at least nakapag-isip po ako ng maayos sa work ko. Paki-hide na po lang po identity ko. Thanks po. Alright. Uh, maraming salamat po dito sa panibagong katanungan na ibinigay niyo po sa akin. Uh, pero bago natin sasagutin, imbitahin ko muna sana kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Alright, sagutin po natin siya, no? Uh, sabi niyo nga po kanina, no, na pinipilit po kayo na mag-partial. Eh, hindi naman talaga ho yan kinakaltas dun sa inyong utang, no? Unfortunately, ganyan ho ang mga abusadong online lending apps na yan, no? Uh, talagang pipilitin kayong mag-partial, pero wala naman nung mangyayari. So, mangyayari ho dun, kakaltas lang ho nila dun sa mga penalties na ikinakarga ho nila, no? Tsaka ho dun sa interest. So, hindi ho nababawasan yung inyong inuutang. So, pinakamaganda ho talagang gawin nyo dyan is mag-ipon po, tapos bayaran nyo siya one time. Okay? Tapos punta naman ho tayo dun sa ano, sa inyong uh, katanungan, no? So ang sabi niya ho dito, meron daw hong ano, uh, municipal settlement. <laughs> um ano ko na ho ay wala hong such thing as municipal settlement, no? Bakit ho? Uh, sentido komon, no? Kung sa barangay nga ho, hindi na ho sila ano, uubra, no? Kasi nga ho sila ay uh, malalaking kumpanya ho, no? Naglabas na ho ng desisyon diyan ang ating Korte Suprema, no, na pagka ho yung mga juridical, no, entity, eh hindi na ho sila ano, uh, papansinin or hindi na ho sila po pwede pang uh, magsampa ng ano ng reklamo sa barangay. Ano po, uh, lalo kasi ano sila, malalaking kumpanya na ho sila eh. So po pwede na ho idiretso yan sa small claims court. Okay? Pagka sufficient po yung kanilang ano, uh, uh, tawag dito, yung mga uh, ebidensya ho nila, no? Kasi yung pagka pupunta naman kayo sa small claims court, no? Uh, hihingin lang, hihingan naman ho kayo ng mga dokumento na magpapatunay na may utang siya eh. No? Tsaka ho yung proof na inexhaust nyo na ho or inexhaust na nung lending company yung lahat ng effort para masingil. No? So yun yung requirement lang dun eh. No, unlike ho kasi yan pagka yung individual ho ang ano, ang uh, nanghiram, no? Yun ho dadaan ng barangay yun.
Okay, kailangan ho talaga ng certificate to file action ho yun. No, para ho, uh, kasi ho, ang iniisip, ang inaano ho dyan is matapos ho muna or kumbaga ma-actionan muna sa ano, sa barangay. No, ngayon kung hindi ho ma-actionan sa barangay, tsaka ho i-elevate na small claims court yun. No, sa mga individual po yun. No? Pero pagka ho yan, korporasyon, kumpanya, no, or juridical entity, eh hindi na ho kailangan. Pwede na ho silang dumiretso sa korte. Okay? Tapos, napansin ko talaga dito sa mga online lending apps na to ng mga abusado, no? Eh ano, hindi talaga nilalagay yung pangalan ng mga ano, ano, kumpanya nila, no? Yung mga lending company. Pansinin niyo ho, tingnan niyo, ang nakalagay dito is posibleng ireklamo laban sa iyo dahil sa hindi mo pagbabayad, no, sa online lending company. So hindi <laughs> nila nilalagay yung ano, yung pangalan <laughs> ng anong lending company. Paano niyo malalaman? O di po ba, lalo na kung ano kayo, napasama kayo dun sa mga tapal system. O di po ba? Kung isa lang ang O L A nyo, walang problema. <laughs> Makikilala nyo siya. Eh kung marami ho, kagaya ho nung iba, di po ba? So, paano ho yun? Mga bobo talaga <laughs> to eh. No? Hindi nag-iisip eh. Di po ba? Tapos, uh, may sinasabi sila, ilang beses na raw ho kayo binigyan ng barangay settlement. <laughs> Nakita nyo gaano kasinungaling yung mga yan? Oh, paano kayo <laughs> magkakaroon ng barangay settlement? Eh, hindi na nga ho sila tinatanggap sa barangay. Oh, di po ba? Paano ho magkakaroon ng barangay settlement kung wala akong barangay na tumatanggap sa kanila? Sige nga po. Oh. Saka sa tingin nyo, tutungtong ng barangay ang mga bugok na yan? Hindi ah. Takot lang yan. <laughs> Sa dami ho ng reklamo sa kanila, no? Yung mga pang-aabuso nila, hindi ho tutungtong ng barangay yan. Alam nyo, sa hindi tutungtong yan mga yan? Sa barangay, hindi tutungtong yan. Sa, ano, sa police station, hindi tutungtong yan mga yan. Tsaka ho sa korte, hindi tutungtong yan mga yan. Lalo sa harapan ng bahay nyo. Yung mga abusando online lending apps na yan, hindi tutungtong yan. Takot ho silang mabaliktad. Nako. Hmm. Sa dami ho ng reklamo nga na natatanggap ho dyan sa mga abusadong online lending apps na yan, ala, hindi ho makakapunta ng barangay yan tsaka ng police station. Sila ho madadali eh. Oh. Tapos sa korte lalo. <laughs> Oh. sa, sa dami ho na nilabag na batas niyang mga bugok na yan. Oh. Tapos sa inyo, hindi rin tutungtong yung mga yan. Oh. Dahil alam nila na baka gantihan nyo. Oh. Kaya ang ginagawa ho niya mga yan, nag-hire ho ng mga collection agency. Oh, di ho ba? Mga duwag.
O, tapos may sinasabi pang ano, maximum discount or partial payment. O, saan nga pupunta yung partial payment? O, di ba? Di dun lang ko sa ano, sa penalty nila, tsaka sa interest. O. Tapos maximum discount pa. Paano hindi nila sasabihin maximum discount? Tingnan nyo ha. Kung yung na-approve sa inyo, let's say five thousand. O, sabihin na natin tinubuan nila naging eight thousand. O, pag lumagpas na ho ng ilang araw yan, yung eight thousand na yan dapat yung babayaran lamang, no? For the sake of argument lang ho ito ha, yung five, yung eight thousand na bab-, magiging sixteen. Nadoble na agad. O di ho ba? Kaya kung mag-offer ng discount itong mga to, sasabihin seventy percent, eighty percent, nine, mga bugok. O, di ba? Hindi yung discount yung <laughs> ginagawa nila. Nililinlang ho kayo niya mga yan. Ganyan ho, kasinungaling yung mga bugok na yan. Yung papaniwala dyan sa mga yan. O, tapos, ang sabi pa, makipag-ugnayan daw sa barangay para magpatupad ng writ of execution sa paghatak ng gamit. Gagamitin na naman ho ang barangay. O di ho ba? Ang writ of execution po, no? Ang nagpapatupad niyan is sheriff. Para ho magkaroon ng writ of execution, no? Kailangan ho, meron ng desisyon sa korte. Oh. Asan ho yung <laughs> desisyon sa korte? Ba't sila magkaka-writ of execution? Oh. Tsaka bakit sila may hawak ng writ of execution? Dapat to sheriff ang may hawak niyan. Oh. Di po ba? Nakita niyo kung gaano kasinungaling? Mario Joseph. Ay, mak. Hindi ko, ano, hindi ko, <laughs> hindi ko maintindihan kung anong utak meron tong mga bugok na to. Oh, tapos ito pa isa. Talagang walang alam sa batas. Oh. Ang blatter daw po isasampa. <laughs> Ano yun ba? Oh. Talagang nakipag-ugnayan na kami sa inyong barangay para matupad na rito, blah, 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 blah. O, tapos, sinimulan na din namin ang pagsampa ng blatter sa inyong barangay. Ang blatter ho, hindi sinasampa. <laughs> Kamote. O, di ba? Pag sinabi yung blatter, yan ho is ilalagay ho in record. Yun ho. Hindi ho isasampa. Ano yung korte? Magsasampa kayo ng kaso? Mga bobo talaga kayo. Ng kamote. Sabi kasi mag-aral. Oh. Ng teteng. Hindi porket may tinapos na kayo, ihinto nyo na dun. Mag-aral pa rin kayo. Basa-basa kayo ng batas patungkol dyan sa linya nyo. Mariosep kayo. Blatter <laughs> isasampa. Sampa kita sa ano eh. Sa drum eh. Saka ng kamote ka eh. Damo na to.
Tapos, pinoproseso na rin daw yung ano yun, blacklisting sa N F I S. Wala, sinasabi ko sa inyo matagal na wala akong blacklisting sa Pilipinas. Okay? Ang C I C po at saka ang N F I S, okay? Yan po ay lagakan ng information, no? Yung mga record ninyo po dun sa ano sa or yung credit record ninyo. Ibig sabihin, for example, may nahiram ka sa bangko, may record ka ron. Kung yun, miyembro ng N F I S tsaka ng C I C, no, ilalagak dun. Para pagka manghihiram ka sa iba pang bangko o lending or financing, makikita dun. Oh. Pwede nilang ano, pwede nilang <laughs> makita. Nakanteting blacklisting. Wala akong blacklisting sa Pilipinas. Okay? Ang blacklisting po, pwedeng gawin yan ng kanya-kanyang kumpanya. Depende sa lending niya kung gusto nila maglagay ng blacklist. Blacklist na lugar, blacklist na trabaho, blacklist na pangalan, blacklist na... Depende ho. Mga bugo kayo. <laughs> Targis kayo. Dami niyong alam. Tapos, <laughs> ito pa isa. May hinto lang, di ba? <laughs> Daw yung ano. Pag, meron daw silang amnesty program pagka nagbayad kayo. Okay. Anong amnesty program? Magbabayad. <laughs> Ano ba kayo? Galing kayo sa ano? Bundok? Diba? Ano kayo? N P A? May amnesty? O di kaya yung nag, ano, yung meron kayong illegal na baril? May, hindi. Ewan ko itong mga to. Eh, pagka nagbayad, hindi na amnesty program yun. Bayad siya eh. Diba? Manong maningil na lang kayo ng maayos, hindi pa yung kung ano-ano yung sinasabi nyo. Dami nyong kalokohan sa mundo eh. No, di ba? <laughs> Teting to mga online lending apps na to. No? Kayo mga abusadong online lending apps, no? Pag-aralan nyo po na maningil ng ano, tama, yung maayos, no? Gumawa ho kayo ng sistema. No? Hindi yung kagaya niya, no? Nakakahiya ho yung ginagawa niyo mga mensahe. Di po ba? Alam na alam ho, kitang-kita na wala kayong alam sa paniningil. No? Yan ang napapala nyo. Oh, kasusunod nyo sa mga bugok nyong amo. Oh, naaatim nyo yan ganyan. Kung mangharas kayo ng ano, ng mga kliyente nyo, ganun-ganun na lang. Kala nyo, nabili nyo yung buhay. Oh. Hindi dapat ganun. Diba? Gumawa kayo ng sistema, magkaroon kayo ng ano, ng uh, payment options. Hindi yung pagka nawala na kayo sa script, walang yan, sisigawan nyo na, mumurahin nyo na. Eh wala, kasi hindi nyo na alam kasunod eh. Hindi nyo na alam kung ano sasabihin nyo. <laughs> O diba? Kaya nga ayaw nyo pumunta sa bahay.
Oh. Kasi wala kayong script doon. O, di ba? Pag kinausap kayo ng mga kliyente nyo, sasagot nyo, ha? Nga nga. Ano kayo ng toyo, oo. Ayusin nyo yung ano, yung paniningil nyo. Di ba? Napakarami na hong mga ano, mga online lending apps na dating abusado. Ngayon, ayos na ho sila maningil ngayon. Napagtanto nila na hindi sila makakasingil ng maayos. No? Magsasara talaga kayo ng ano. Pagka hindi nyo inayos ang paniningil, sa tingin nyo may magbabayad sa inyo pagka ganyan ang ginawa ninyo. Di ba? Sige nga, Aber, oh, sa tingin nyo pagka kayo eh, nangharas, nanakot, oh, sa tingin nyo may magbabayad sa inyo? Wala. Magpasalamat kayo sa akin, mga bugok. Dahil sinasabihan ko pa yung mga kliyente nyo magbayad. Kasi yun yung tama eh. Diba? Pagka ikaw nang hiram, magbabayad ka. Obligasyon yan eh. Ang mabigat kasi sa inyo, hindi kayo marunong maningil. Dinadaan nyo lahat sa tapang. Eh, mga duwag naman kayo. O, diba? Kayo ng kamote. Kung yung tapang nyo na yan, idinadaan nyo, no, sa tamang paniningil, abay, hahanga ako sa inyo. O, tsaka kung matapang talaga kayo, puntahan nyo sa bahay. Yun ang tamang paniningil. Oh, hindi paniningil yung pagtawag sa telepono. Two days prior the due date, tatawagan mo na. Oh, ihaharas mo na. Pag hindi mo makontak, tatawagan mo pati yung mga ano, ninakaw mo na nasa phone book. Oh, tama ba yun? Hindi paniningil yun. Oh, ang tamang paniningil po, pumupunta sa bahay, kumakatok sa pinto. Nakikipag-usap harapan. No? Nakikipag-negotiate. Oh. Hindi nyo alam yun eh. Di ba? Kaya wala kayong masingil eh. No. Doon ho sa ano, sa nagpadala ho ng tanong, no? Maraming salamat po sa inyong panonood, no? At uh, sana nga po may natututunan <laughs> kayo at may napapala kayo sa pagsasalita ko sa harapan po ng camera. Ano po? At uh, doon sa ano, pag tama ho yun, pag-ipunan ninyo, tapos bayaran nyo siya ng one time. No, kasi kahit pa paano napakinabangan nyo naman ho yung ano, uh, perang nahiram nyo sa kanila. No? Tapos pagka nabayaran nyo na ho siya, huwag nyo na hong ulitin. No? Uh, gawin nyo, kung talagang kailangan nyo pa rin manghiram, maghanap po kayo ng lending financing or bangko na sa tingin nyo ho ay makakapag-provide sa inyo, no, nung uh, tamang halaga or kung ano man yung kailangan nyo, no? Kasi i-evaluate ho nila yan eh, no? Ang kagandahan ho kasi sa mga uh, lending financing at bangko, no, na rehistrado at legal at legal, no, is sumusunod do sa batas yan.
Ano? Um, hindi ho yan kagaya itong mga online lending apps na wala. Walang kaalam-alam sa paniningil. Hindi nga ho alam yung ba- limang batas na ano, sino, sinusuway nila eh. Yung hindi nila sinusunod eh. O, di ba? Lima ho yun. Lagi ko sinasabi yan, no? Eh, lahat yun, inano. <laughs> Lahat yun hindi nila sinusunod. O, di po ba? Eh, yun nga lang hong ano eh. Uh, prohibition on unfair debt collection practices eh. Pinadali na ho ang buhay. No. Inilista na po ng S E C yung wag gagawin. Ayun pa rin ang ginawa. <laughs> Di ba? Ganun kabubobo yung mga yan. Oh, inilista na yung mali. Yung mali pa ang ginawa. O, di. Di ba? Sentido komon. Bobo. Di ba? So, you know, yung ano ko, payo ko sa inyo, bayaran nyo na lang ho siya. Wala naman ho tayong magagawa kasi obligasyon ho natin na bayaran yung ating nahiram, no? Tapos, pagka nabayaran nyo na nga ho, huwag nyo na ho kayo umulit, no? Para ho, at least, bawas na ho yung inyong isipin. Ano po? I hope nasagot ko po itong uh, katanungan na ito at sana po ay makatulong. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan ho kayo na pakisuportahan po sana yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po. Yun lang.